Punta tayo ng Masangkay, Binondo, no? So, dito tayo kain. Saan tayo kain, pre? Diyan, ha?
Ah, nakakain ka na pala dyan?
Di pa. Matagal ako rito, pre, sa Binondo.
Ah, dito?
Oo, tagal ako rito. Dito talaga ako tumagal.
Chinese Street.
Oo, tagal ako rito.
Ha?
Mga nasa 8 taon ako rito. Dito. Kaya kabisado ko to. Tagal na ako rito. 2003 ako pumunta rito eh.
2003.
Oo. Ano na ngayon? <laughs> Nasa ano na, 20 years?
Saan ba bahay mo?
Sa Taguig.
Saan doon?
May ano, Western Bicutan. Western Bicutan.
Sa baba ng kampo.
Oo.
Ganda na din ng likod doon ah.
Oo. Sa may ano lang kami.
Yun ba yun? Yung sa intersection ng pupunta, yung pababa? Hindi.
Alam mo yung hospital ng ano, sa Taguig. Doon lang kami.
Ano hospital?
Sa may ano, alam mo yung Libingan ng Bayani?
Ha?
Libingan ng Bayani, doon sa may C5.
Oo.
Oh, yun, doon lang kami.
Wala doon ka.
Gulay, gulay lang ako. Ayun oh, sarap. Isang kanin. Mga gulay.
Aling gulay? Tapsoy.
Oo.
Siguro, yan.
Kain po, kain.
Ano re?
Ito mo na.
Ito, talong.
Oh, chapsoy na lang.
May sagot.
Kakain ka, ma'am?
Ito daw, chapsoy.
Ano
Take out, ma'am.
Hindi, kain, kain.
ka sa tawagan?
Dalawang rice na pala.
Wala ka tawagan ka sa tawagan na.
Sa isang plato yun, sir, ah.
Ha?
Kung may tayo nga ng daga.
Dalawang rice.
Ay, wala. Linggo nga. Bukas, may 3 times bukas.
Ano tawag na?
3 times yun.
Te, isa pang kanin.
Isa pa daw kanin sa table 1.
Ito man eh.
Kana, kuha na, kikiam.
Baboy ito.
Oo.
Sila.
50.
Tay. <laughs> Kanin.
Ito ang sarap po. Adobong kangkong. Pero ito ako kasi.
Sir, sir, dalawang rice sa isang plato. Tigisa kayo.
Oo, pwede na.
Hindi magka...
Oo.
Ilan rice niya?
Sa'yo, ilang rice sa'yo?
Dalawa akin, automatic.
Dalawa sa'yo.
Oo, dalawa na sa akin para hindi na ako order.
Ito ba yung lamig isudan?
May lamig ang sudan ay wala naman lamig.
Kini.
Charsado.
Ano ba ni?
Anang. Ang naman kanina.
Saan ba yung walis ninyo rito?
Sarap ng ulam. Kain guys, kain. Ay, ay.
Paano ini?
Diyan tayo pare.
Dito na.
Ano inyo dito ra mo.
May upuan ka dyan, isa? Kulang ng upuan eh. Dito na.
Pare.
Sir, oh, sabaw niyo, sir.
Gulay lang ako pre.
Kain lang.
Hindi ako nakain ng ano.
Yun, di ba?
Mataas yung uric acid ko eh.
Anong isda? Anong?
Wala ka nang ibang tatanggalin doon.
Kasi babalik ko pagkalinis, balik ko yung atay tsaka ano, balon-balunan.
Ano?
Hindi na yan.
Oh, sir, gusto mo sabaw, sir? Okay na.
Sige, sabaw.
Tinola nilaga sinigang.
Ha?
Tinola nilaga sinigang.
Anong nilaga yan?
Nilaga, baboy.
Sinigang na lang. Anong sinigang yan?
Sabawan na, no?
Nagpa ano ako nakaraan. Taas ng uric acid ko. Sakit ng mga joint-joint ba, buto?
Ikaw dahil meron yan dahil.
Yung uric eh.
Oo, yan na.
Eh, tinimbang mo? Wala ka malaya, sir? Tinimbang mo? Tinimbang mo?
Sir, oh, sabaw.
Gaano kaya kalaki?
Oh,
Dapat timbangan niya. Tinanong yan dito sa
ito.
Eh.
Sir, oh, tubig.
Yeah.
Uy,
Ay, nara mo, pabili na ka diri. Paghugas ng plato.
Sobra kang laki. Isang piraso ilan?
Tagal na nakain dito.
Ha?
Dito lagi nakain.
Oo, maganda sila si boss. Babae ko yung mga babae na yun eh.
Mm.
Kaya yung mga inaabot sa mga takal, binibigay na sa akin ng mura.
Kasama yung bituka nila eh. Ha?
Isa 600 grams. Isang kilo.
Magwa 1/4 yan eh.
Ay, pre ah.
Ilang piraso yan?
Dalawa.
Ilan lahat?
Halos tatlong kalahati na. Yung dalawa.
50 din. Garlic kangkong. Adobo garlic kangkong.
Ay, pula na, uro. Light black.
Patola.
Sa Winston.
50 din.
Ah, pre oh. Adobong kangkong ba? Probinsya to ah.
Oo, sarap na.
Pumunta sa kanila si Sabi.
Naghatid ng ano, mga
Sarap.
Iniwan din niya itong kutsara niya.
kutsara saka.
Sarap dito magluto, pre.
Handa niya yan.
Pero mga aw-aw, per.
Sige, bahala na sila sa loob.
Labay, ilang kusuran.
Labay ng kusuran dito.
Gulay-gulay lang tayo ngayon, guys.
Oo.
Gulay-gulay lang. Malakas man naman papa-acid yung ano?
Pare.
Yung madugong karne.
Magkano 7?
Beef.
Bulingan.
Mm.
720.
727.
Akin na lang yung
Liter tubig daw, dad. Ilang sigarilyo?
Maliit lang, te.
Maganda ito pare, pag linggo. Hold mo yung food allowance. Bibigay sila sa akin ng pagkain.
Ah.
Yung pagkain, inuhulog niya sa GCash.
Yung allowance mo sa sahod.
Yung buwan allowance, sasama na sa sahod mamaya.
Mm. Maganda yun.
Bali, ang mangyari niyan sa food allowance ko yun, magiging 700.
Oo. Pero doon sa bahay, libre kayo? Bahay nila?
Kain.
Oo, sa kanila bahay.
Wala, ako na nagluluto kung gusto ko.
Doon sa bahay nila?
Sa bahay ng kaibigan, boss.
Mm. Pero doon sa bahay ng boss mo wala?
Hindi, nagluluto din ako doon.
Mm.
Lalo nung ulit malaki, walang laman. <laughs>
Laki.
Kumuha ka sa ito, kuya.
Dito kayo yung kasama mo driver.
Yung ulam mo.
Ha?
Bicol, garlic
Kasama ng kumpare mo.
Hmm.
Dalawang kanin. 159.
Mamaya nga, pag maaga kami sa uwi. Doon nga kami sa bahay na mamaya.
Bakit? Tagay kayo?
Hmm.
Ah, dun sa bahay niya sa Quezon City?
Oo, hindi ko inayawan yun pag nagyaya yun. <laughs>
Mm. Ah, may pasok siya ngayon.
Hmm.
Kanin pa. Sarap pala ng ulam.
Sarap na ito.
Dahil isang kanin pa.
Kanin daw dahil.
Masarap pala yung ulam eh, kaya... Masarap yung ulam, kaya dagdag akong kanin. Dalawa lang sana eh.
Sarap dito. Ang sarap dito, pre.
Sa'yo, Lipton? Lipton?
Sarap ng ulam, guys.
Dito ko napunta lagi.
Yan oh.
Meron talaga mahilig kong scotch tape. Meron talaga mahilig mag-scotch tape kami. Ayaw.
Okay.
Ha? Itlog kanton?
Thank you.
Tatlong itlog. Paluto pa. Luto mo dahil, tatlong itlog dahil. Bayad na dahil. Paluto ka doon, tatlong itlog.
Tama yun, pre.
Pila?
Pahinog-hinugin mo muna.
Ikaw na iluto?
159?
Ha?
Ay, kasi itlog, ilaw.
Pahinog-hinugin mo muna sa amo mo.
Yun nga di-apply sa barkada ko.
Kasi madali naman kausap eh.
Hmm.
Itlog, oh, tatlo.
Sige, kunin mo natin.
Ganun yung strategy mo. Sabi mo, ma'am,
O, ano mo tita, yung 12 lang ah.
hindi talaga kasi ma'am, may nag-aaral akong college eh. Di ba? Paawa ba? Pa-epic. Epic awa.
Asa dapita?
O, tukliin mo kuya, piso.
Napay piso ha. Asang dapita?
Doon, doon. O, yun.
Makikuan sa ako kay nakaparada lang ako dyan. Oh. Baka nagutom lang kay wala po amo.
Oh, oh.
Makiihi lang ha.
Pero may pamilya ka na.
Isang kanin.
May asawa ka na.
Wala, wala na.
Hmm. Pero may anak ka, wala?
Ha?
May anak ka?
Dalawa.
Sino nag ano?
Pero sa kanya.
Kanya? Susupply ka?
Dati, pininto ko na ngayon.
Now?
Kanin.
Bakit? Kilala ka pa ng anak mo?
Na, oo. Ito ko na dahil nga
Sa'yo, kuya.
Ano natin yan, sir? Plastic.
nagiinom na siya.
Ah.
Nakita ko sa video, ya. Akala niya siguro hindi pa ko active sa aming group chat sa mga driver.
Anak ni ano yan eh. Anak ni Edna yan.
Nung nag-Christmas party, nakita ko.
Yung babae, yung asawa mo?
Alin do?
Yung asawa ko.
Kanin.
<coughs>
Anak ni Edna. Sunshine. Ano yan?
Kaya mula nun, pinutol ko na.
Tinulang manok po.
Taga saan siya?
Cebu.
Ah, Cebuana.
25. Ya, wala na. Wala yan.
Ayaw ko wala kang mga baboy, pre.
Sino ikaw?
Inahin.
Ikaw? Dami?
Apat na inahin.
Oh?
Mga anak yung dalawa ngayong buwan to.
Ito alaga?
So, ang magulang ko.
Ah, bah, maganda yun ah.
Yun, lalaki na yun.
Ay, linggo-linggo naman, 2,000.
Pag nabinta naman yun, malaking pera yun.
Mga anak yung dalawa ngayong buwan to.
Hmm.
Tapos yung dalawa na, ang isa naman, para sa April.
Hmm. Mahal ngayon ng ano, biik.
Yung isa pala March, yung isa naman April.
Mahal ng biik.
Mahal pare.
3,000 ata isang biik.
Sa amin, 37 na.
Kung may 10 ka, 37,000 yun.
Eh,
No? Kung malaking inahin.
Okay na, sir.
malalaki yung akin.
Pwede yun.
Ha?
Pwede yun. Kahit 2,000 linggo-linggo.
Yung mga kanan niya.
Pagkain.
Hindi, lugi dun.
Sa rep yata yun.
8,000 isang buwan?
Eh, iniisip ko pare, trabaho ka ng trabaho, wala ka namang, oo.
Pundar.
Gaya sa barkada ko si Ray.
Tapos katulaan eh.
Hmm.
12 years siya, wala siyang naipundar. Wala man siyang naibiling motor.
Yun lang. Pero yung mga anak mo, lalaki na.
Nino?
Dalaga na mga anak mo.
Nino?
Yung sa'yo, mga anak mo.
Bata pa, matagal akong kasawa. Ang panganay, grade 12 pa lang.
Ah, kaedad na ng panganay ko.
Ang ganda pa ng utak ng bata yun. Laging top 1.
Oh? Paano yan?
Kahit nalagaan mo lang yung anak mo.
Ha?
Makatulong sa'yo balang araw.
<coughs> Gusto ko pare, yung direkta sa kanila, kung dadaan din sa asawa ko,
Hindi, kausapin mo diretso yung bata.
Buhay lang
eh, tawagan ko, ayaw naman. Eh, siguro, brainwash na yung brainwash.
Hindi mo ba na bagay, hindi mo pala kasama yun na matagal.
Sino?
Mga anak mo.
Kasama.
Ano kasama yun?
Yung panganay ko mula nung pinanganak yan, ngayon kasama.
Pero nakilala ka niya.
Kilala ko ng mga bata.
Eh, ba't parang nalayo yung loob sa'yo?
Ha?
Malayo yung loob.
Oo, nangiiwasan ng mama nila. Wala.
Pero importante pre ah, yung bata kasi, yung makatulong yun sa'yo balang araw pre pag tumanda ka.
Oo, pare, totoo yung sinasabi ko. Totoo yung sinasabi ko.
Yun ang future mo, yung mga anak.
Tuloy kung dadaan pa sa.
Hindi, ang gagawin mo, gawa ka ng paraan. Sino bang close mo kamag-anak doon?
Meron kong kapatid doon pare. Marami na siya nakikita na hindi maganda.
Oh.
Kaya ko rin pinutol.
Ayun lang. Hindi, sa bata na lang. Doon ka sa bata. Doon ka sa bata magdirekta padala.
Wala nga.
Gcash.
Hindi nga pwede sa direkta dahil dadaan sa kanya.
Gcash, ba't anak mo? Oh, Gcash ka na. Palawan, pangalan ng anak mo.
Wala din.
Yung nag-aaral pa sila ngayon.
Totoo yun sa'yo pare. Yung akin, masakit din yung mga natanggap kong balita.
Hmm. Pero siyempre, yung mga anak, hindi kasali yun doon. Sa babae lang.
Ito, maghipos mo. Pero ako, aso ka sa lubok sa'yo.
Sarap.
Ako sa Ormoc ka, Ormoc. Asa sa Ormoc?
Nag-vlog ako eh.
Asa?
Sumangan.
Kanon sa akin, dalawang gulay, tatlong kanin.
Mangan?
Dalawang gulay.
Tatlong rice. Waray-waray ba? Waray kayo, waray ate. Bisaya. Taga Ormoc kayo, Ormoc.
Davao man ko.
Ah, Davao ka, Bisaya.
Isa lang, isang bayad lang.
Hindi, hindi.